Si Jonathan Gilangarin po ng Super Radyo Iloilo. Mayo aga sa Bastay Ilonggo Kapuso. Oh? Meron po siyang tanong. Jonathan, mayo aga.
Mike, maraming salamat sa kay Jiggy Manicad, saka sa kay Dr. Willie Ong, maayong aga mula sa Iloilo.
Maayong aga po.
Ang tanong ng Iloilo sa kay Dr. Willie Ong, bilang isang doktor, nasundan niyo po ba yung isyu ng Dengvaxia? Sa tingin niyo po ba merong dapat managot sa napakaraming batang namatay dahil umano sa bakunang ito na ipinatupad noong Aquino administration?
Bago niyo po sagutin yan, Doktor, sisingit ko lang ito. Palagay ko, alam ko kung ba't ganyan ang tanong ng Iloilo eh. Kasi yan ang lugar ng mga Garin. Alam naman natin na si dating Health Secretary Garin ang isa sa mga nasa gitna ng kontrobersya na yan <clears throat> tungkol sa bakunang yan ng Dengvaxia. O, pakisagot lang ang Iloilo, Doktor.
Yes. Itong sa Dengvaxia, 2015 pa, 2016 nung binibigay, marami na akong ginawang video, marami na akong sinusulat, at kasama ako doon sa grupo na tumututol sa pagbigay nito. Alam naman nila yan. Tapos ngayon, na-explain na natin. Ang problema kasi sa Dengvaxia, nung una pa lang, pwede siya ibigay sa mga bata na 9 years old and above, pero yung mga wala pang 9 years old, medyo hindi maganda resulta ng Dengvaxia. So magtataka tayo, bakit may bakuna maganda sa may edad, pero hindi maganda sa bata? Parang may diferensya. So medyo duda na kami nung umpisa. At nung November 2017, nagsabi yung drug company na bawal ito ibigay sa wala pang dengue. Kaya ang problema, sa 1 million na nabigyan, marami dyan wala pang dengue. So hindi dapat nabigay yung Dengvaxia sa mga 150 to 200,000 na mga bata. Doon sa sinasabing 110 na namamatay sa listahan, ayon doon din sa mga study sa pag-aaral na ang tsansa kasi natataas yung severe dengue, merong mga ilan yun eh, 4 out of 1,000. Ibig sabihin, mga 10 to 15% pwedeng related sa bakuna, lalo na sa zero negative. So sa 110, kung based on dun lang sa study, siguro mga 10 o 15 possible connected sa Dengvaxia. Yung iba, baka may heart patient nabigyan, may lupus, lymphoma, nabigyan ng Dengvaxia, kaya namatay. In the first place, hindi siya dapat mabigyan noon. Hindi siya na, so hindi ako agree sa nagsasabi na zero, na walang connection.
Okay. So,
Hindi rin ako agree na doon sa 110 na lahat-lahat.
opo. So, sang-ayon po kayo dun sa pananaw na dapat may managot sa nangyaring ito?
Yes, dapat meron. Oo.
Okay.
Kasi dapat para hindi na maulit. Kaya nga tayo tumakbo eh. Kung nandun ako, di na napigilan ko yan. Nagko-control ako, sinasabi ko, hindi pa yan WHO approved. Ano nangyari? Hinahack lang yung Facebook account ko. Hindi ko alam kung sino nag-hack, bawal magsalita. So pag nandun tayo, hindi na tayo ma-hack.
Okay. Okay.